Ay, oo naman, Mare.
Usap tayo, kwentuhan.
Aray! Mm. Ay, lobat na ako. Bona! Bona, pakiabot nga yung charger. Ano ba? Pakiabot nga. May ginagawa ako. Pakiabot yung charger. Ano ba yan? Aabot lang eh. Bona! Ano ba? Bona! Pali. Kunin ko na yung AirPods ko. Ano ba? Di ba iniram mo? Hmm. Huwag ka na manghiram sa akin ha. Huwag ka na manghiram ha. Huwag na kang kakalabitin ha. Nanggigigil na ako sa'yo. Tatamaan ka na sa akin. Yung binigay sa'yo, napakaayos eh. Dumating na naman yung bill. Iba kasi dyan, pa cellphone-cellphone lang. Wala pang naririnig. Kalima, call center kayo, wala naman kayo mga sahod. Wala nang ginawa sa buhay. Ay, may tumatawag. Oh. Hello, Mare.
Hello, Mare.
Bona.
Hello. Hello, Mare.
Oh, hello, Mare. Oh, ano yun?
Eh, birthday dito eh. Pumunta ka nga dito.
Ah, ay, oo naman, Mare.
Usap tayo, kwentuhan.
Aray, mm. Ah, ganon. Ay, hello, ma, sorry. Hello, Mare.
Hello, Mare.
Sandali lang, Mare, ha. Babalikan kita. Magdidigmaan lang muna ako, ha. Hindi kang bata ka.